Mapilayan ka. Marunong ka umakyat, di ka marunong bumaba, ha? Ha? Nahingal ako, nanggaling tayo sa third floor. Ah! Lord. Dali. Mahulog ako. Aray, na, napilay na ako. Ah! Lord. Pero naman mo, marunong ka umakyat, di ka marunong bumaba. Bakit ka umakyat sa third floor? Dali, ano, napawis ako. Hindi kita kayang buhatin ka. Baba na. Ah. Huwag mo naman ako pahirapan kayo. Mapilayan ka eh, oh. Dapat hindi ka umaakyat dun sa third floor. Hindi ka pala marunong bumaba eh. Marunong ka umakyat, hindi ka marunong bumaba. Doon, napilay ako. Mapilay na. Pilay na ako. Bakit ka umakyat sa third floor? Wala naman doon si Espresso. Wala dito. Nandun kay Mama Hana niya. Naghanap ikaw? Nahanap niya yung ano, si Espresso. Wala man dito. Dali na. Baba na. Hindi kita kayang buhatin lang. Baba na. Umakyat siya doon sa kwarto sa third floor. Bukas kasi yung pinto dito sa baba eh, kaya nakaakyat siya eh. Ay, ang hirap magbabain, hindi marunong. Takot siya bumaba. Ah, tulong naman, Miss Hokkaido. Tulungan mo sarili mo. Gay, ginoo ko. Mabagsak, mapilayan ka. Na, ayun, basang-basa na ako sa pawis, oh. Dali na. Step na, hindi naman mababa na yan, oh. Hindi na matakot. Nakarating ka nga sa third floor, eh. Woo! Baba. Baba na. Baba na. Baba na.